Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.
Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Ito po si ROVHIC MANUEL at sabay-sabay tayong matuto sa EXPERT'S OPINION. Tradisyon na nating mga Pilipino, partikular na ang mga Katoliko, na tuwing Kapaskuhan ang pagsisimba o ang tinatawag nating Misa de Gallo o Simbang Gabi. Ngunit ano nga ba ang kahulugan nito sa bawat isa at paano napapanatili ng mga Pilipino ang ganitong tradisyon? Kung ano ang mga yan, alamin natin sa EXPERT'S OPINION na ito. Tradisyong Pinoy na Misa de Gallo at Simbang Gabi? Alamin, panahon na naman ng Kapaskuhan at dito sa Pilipinas, maaga ang nakagawian nating selebrasyon nito dahil pagpasok pa lamang ng Ber months ay ramdam na ang paggunita natin sa Pasko. Maliban sa mga maiilaw na parol at mga tugtuging pamasko, may isa pang tradisyon ng mga Pilipino, partikular na ang mga Katoliko, na talaga nga namang inaabangan. Ito ay ang pagkompleto sa Misa de Gallo o Simbang Gabi. Ang Misa de Gallo ay serye ng 9 na misa na idinaraos sa madaling araw ng December 16 hanggang December 24 bilang paghahanda sa pagsilang kay Jesus sa araw ng Pasko sa December 25. Ayon sa mga pagsusuri, ang tradisyon na ito na tinatawag ding Rooster's Mass at sa iba ay Misa de Aguinaldo ay ipinakilala pa noong panahon ng Espanyol nang sakupin nila ang Pilipinas. Layunin daw nito noon na bigyang pagkakataon ang ating mga magsasaka at mangingisda na makadalo sa misa bago magsimula ang kanilang trabaho. Ang Misa de Gallo ay katumbas din ng Simbang Gabi na nakaschedule naman tuwing December 15 hanggang December 23 ng gabi upang bigyang pagkakataong makadalo ng misa ang mga hindi makapupunta sa madaling araw. Marami rin ang naniniwala na ang tradisyon na ito ay paraan ng pagsasakripisyo at pasasalamat. Kung kaya, kapag nakumpleto mo raw ang 9 na gabi ng Simbang Gabi, matutupad umano ang iyong wish and prayers at more blessings ang darating. Kung kaya't mapapansin talaga ang dami ng tao sa mga simbahan. Bukod sa Simbang Gabi, ay may nakasanayan rin ng mga Pinoy na panunuluyan o isang theater act play kung saan ipinakikita ang mga kaganapan bago isilang si Jesus ni Maria. Matapos naman ang misa, isa ring tinatangkilik ang mga pagkaing Pinoy na bibingka at puto bumbong na perfect pang partner ang mainit sa tsaa. Ngayong Kapaskuhan, Hindi maikakaila na isa ito sa magiliw ang mga Pinoy na ipagdiwang. Mapasimbang gabi o Misa de Gallo man ang piliin nating puntahan o kahit ano man ang ating nakasanayang paraan ng pagdiriwang, tandaan natin na mas mahalaga pa rin ang isapuso ang tunay na diwa ng Pasko sa ating buhay. Isang tulog na lamang at Pasko na, o bukas ay Pasko na. At katulad nga ng nakagawiang tradisyon nating mga Pinoy, ay ang pagbibigay ng aginaldo o pamasko para sa ating mga inaanak. Kaya naman nagsisimula ng bumili ng mga sobre ang mga ninang at ninong natin dyan o maging ang ating mga magulang upang lagyan ng mga malulutong na salapi. Ngunit, saan nga ba nagsimula ang tradisyong Pinoy na ito? Alamin natin yan sa EXPERT'S OPINION na ito.
Tradisyong Pinoy na pagbibigay ng aginaldo tuwing Pasko. Saan nga ba nagsimula? Alamin, hindi na maiaalis sa tradisyong Pinoy tuwing Pasko ang pagbibigay ng aginaldo o pamasko na ibinibigay karaniwan na sa mga bata. Maaari itong regalong nasa anyo ng pera na nakasobre pa na natatanggap mula sa mga ninong at ninang, sa mga kamag-anak o kahit sa ating mga magulang. Ang salitang aginaldo ay nagmula sa salitang Espanyol na nangangahulugang regalo na namana ng mga Pilipino sa mga Kastila noong panahon ng pananakop kung saan tumatanggap ng bayad ang mga manggagawa mula sa kanilang mayayamang mga amo tuwing Pasko. Ayon naman sa Culture Ed Philippines, isa rin daw sa mga pinagmulan ng tradisyong ito ay ang kwento na hango sa Biblia kung saan hinanap at nag-alay ng regalo o handog ang tatlong haring mago bago isilang si Jesus. Sa pagtanggap ng aginaldo, nakagawian na ng mga Pilipino lalo na ng mga bata ang magbahay-bahay sa kanilang mga kamag-anak at bumati sa pamamagitan ng pagmamano o paghalik ng tanda ng paggalang. May iba namang idinadaan sa pag-awit ng awiting pamasko o sa mas kilala sa pangangaroling upang mahandugan ng aginaldo. Ngayong papalapit na ang Pasko, kadalasan itong ibinibigay tuwing Noche Buena o sa araw mismo ng Pasko habang nagsasalo-salo sa hapag ang bawat pamilyang Pilipino.
At dahil panahon na nga ng Kapaskuhan at holiday season na nga, aligaga na tayo sa pamimili ng ating mga ipangreregalo. Lalo na bukas, panigurado ay maraming magsa-shopping ng last minute. At usapang shopping, alam nyo ba na ang pagsa-shopping lalo na ngayong Kapaskuhan ay mabuti sa ating katawan bilang ehersisyo? Kung paano nangyari yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Pagsha-shopping ngayong Kapaskuhan, mabuti bilang ehersisyo, ayon sa pag-aaral. Ngayong uso na naman ang Christmas sale sa mga malls at iba pang mga promo sa mga stores, paniguradong masikip na naman at matao na naman sa mga kalsada. Ngunit alam nyo bang ayon sa pag-aaral, maganda pala sa ating kalusugan at nakabubuti bilang ehersisyo ang pagsha-shopping. Sa isang pag-aaral mula sa University of Michigan, sinasabing hindi na pala natin kailangan mag-gym dahil ang tinatawag na retail therapy ay itinuturing na ngayong exercise. Lumabas sa pag-aaral na ang average human, especially woman, ay naglalakad ng 154 miles kada taon sa paghahanap lamang ng bargain o sa pagsha-shopping ay umaabot sa 48,000 calories ang nasusunog natin kada taon. Bukod dito, kadalasan naman para sa mga kalalakihan, ang pagbubuhat ng mga mabibigat na pinamili habang naglalakad ay katumbas na rin ng hiking o weightlifting sa gym. Aabot naman sa 385 calories ang nababawas ng mga taong naglalakad ng 2.6 miles tuwing nagsha-shopping. Katumbas nito ang 2.5 na oras na pag-iikot sa malls o department stores. Ayon naman kay Ruth Attridge, spokesman ng Debenhams Department Store, ang pagsha-shopping ay maituturing na itong exercise at malaki rin ang tulong nito sa ating emotion stability dahil nakatulong itong makabawas ng stress.
Sigurado na at hindi mawawala sa ating mga hapagkainan ngayong holiday season ang mga nag-uumapaw at masasarap na pagkaing niluluto na bihira lamang sa isang taon. Kaya naman sa mga family gatherings dyan, hindi maiiwasan na may sobrang matitirang pagkain at ang iba pa ay sinasharon nga. Ngunit may tips at paalala ang ating mga eksperto para sa inyo at sa ligtas na pagkain ng ating Noche Buena at Medianoche. Kung ano ang mga yan, alamin sa EXPERT'S OPINION na ito.
Tips para sa mas ligtas na Noche Buena at Medianoche. Alamin, ilang tulog na nga lang at magsasalad, pasta, lechon at iba pang putahe na naman tayo sa ating mga hapagkainan. Bukod sa dapat madami at masarap ang mga nakahaing pagkain sa Pasko at Bagong Taon, nagpaalala muli ang ating food quality experts sa dapat safe natin itong makain, lalo na kung may mga natira tayong pagkain. Ayon kay Elsie Gatpayat, isang microbiologist at Managing Director para sa Food Safety and Hygiene Academy of the Philippines, dapat alam natin ang mga pagkain na maituturing na high risk o ang mga pagkaing madaling mapanis. Ilan sa mga halimbawa nito ay pagkaing mataas sa protein tulad ng baka at iba pang karne. Kasama rin dyan ang pasta at mga putahe na may sarsa, gatas at keso. Maigi rin daw ang sundin ang 2-hour rule kung saan dapat kainin ang pagkain sa loob ng 2 oras mula sa pagkaluto. Pero dahil marami ang niluluto tuwing Noche Buena o Medianoche, huwag daw itong kakalimutan na ipasok sa loob ng ating refrigerator para maiwasan ang pagkasira. Paalala pa ni Gatpayat, hindi unlimited ang pag-reheat ng ulam. Sa katunayan, isang beses lang dapat nire-reheat ang ulam. Taliwas sa nakagawian ng maraming Pilipino, na hanggat di pa panis sa ating pang-amoy ay okay pa rin itong i-consume. Para sa mga mag-order naman ng ulam sa labas, makatutulong na makipag-usap ng maayos sa seller para hindi masira ang pagkain habang nasa kalsada o biyahe ito. Dapat din daw na alisin ang takip ng container kung mainit pa ang pagkain para hindi mag-moist na maaring pamugaran ng bakterya.
At para naman sa mga nagbabalak na mag-sharon o mag-take out sa darating na Noche Buena at Medianoche, iwasan pa rin daw ang pag-uwi ng pagkaing masabaw at magatas. Ngayong holiday season, food is lifer nga naman. Dahil minsan lang ang ganitong handaan tuwing Pasko, ngunit pakatandaan pa din na health is wealth.
Alam kong sabik na naman ang lahat dahil bukas ay Pasko na at magkakaroon na naman tayo ng pagkakataong makasama ang ating mga kamag-anak na bihira nating makita. At gaya ng mga kadalasang meme online, marami talagang mga kamag-anak natin o family member na hindi maiiwasang magtanong ng masyadong personal na bagay o minsan na nga'y offensive. Kaya naman para malaman kung ano-ano nga ba ang mga hindi natin dapat itanong o sabihin during holiday reunions, tutukan ng EXPERT'S OPINION Report na ito.
Mga hindi dapat tinatanong sa kamag-anak tuwing holiday reunions. Alamin, mula sa paglilista ng menu sa ating Noche Buena hanggang sa pagbili ng mga pangregalo ngayong Pasko at sa gitna ng lahat ng mga paghahanda, excited ka na bang humarap ulit kina tito at tita? Kasabay nito, paniguradong magsusulputan na naman ng mga tanong na kinatatakutan ng lahat at minsan ay hindi kaaya-aya o offensive. Tulad na lang ng, kailan ka mag-aasawa? Kailan niyo balak mag-anak? Tumaba o nangangayat ka ata? Bakit wala ka pang trabaho? Magkano ang sweldo mo? Para kay Jocelyn Del Mundo, isang sociology professor sa University of the Philippines, Manila, sa ganitong sitwasyon, kailangan daw nating intindihin ang Filipino identity. Posible raw kasi na ang mga pagtatanong nila sa atin ay pagpapakita lamang ng pakikisama at pakikipagkapwa-tao. Ngunit para sa Ateneo de Manila University psychologist na si Albert Go, nakadepende pa rin ang lahat sa family dynamics. May mga possibility daw na may mga pamilya kung saan ninonormalize na ang pagtatanong ng mga ganitong bagay, kahit pa itinuturing itong offensive para sa karamihan. Maliban dito, marami ang gustong updated tayo sa buhay ng isa't isa. Lalo once a year lang naman tayo nakikita. Bagamat hindi natin mapipigilan ang sasabihin o itatanong ng iba. Nagbigay ng quick tip si Go na pwedeng gawin sa ganitong sitwasyon. Tulad na lang ng pagbabasa ng facial expressions, pakikipag-usap in private, at pagfo-focus sa mas magagandang bagay. Sa ganitong paraan daw, matutunan nating makipag-engage sa mga tao na may iba't ibang kinalakihan at nakasanayang kultura. At mas mangingibabaw pa rin ang tunay na diwa ng Kapaskuhan lalo na sa ating mga Pilipino.
At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon ang mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan at nabigyan rin namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli, ito si ROVHIC MANUEL. Samahan niyo akong muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa EXPERT'S OPINION.
Marami ka bang mga tanong sa isipan o di naman kaya ay curious ka sa maraming bagay? Huwag palampasin ang pagkakataong malaman ang mga sagot sa iyong katanungan, katuwang ang mga eksperto. Sama-sama nating alamin at tuklasin sa mga pag-aaral ang sagot sa iyong curiosity mula sa EXPERT'S OPINION. Tuwing Linggo, alas 3 ng hapon sa DZRH TV.